Ay. Yun guys, so, uh, <clears throat> magandang umaga at pasensya na ako, ngayon ako nakapag-vlog at naging busy tayo sa sa mga bisita. At ngayon lang ulit, ngayon lang tayo nag-vlog at nakapag, hindi rin nakapag-live. Yan mga kawasalak, uh, happy Sunday sa inyo lahat. Nandito na tayo sa ano, sa tabing dagat. Ayan, at medyo nagkakape tayo. At uh, titingnan natin yung mga bisita na nasa tent. Ayan. At silipin natin yung dagat mga kawasalak. At ano, ah, uh, talagang naging busy. Ilang araw naging busy si Wasalak at hindi nakapag-vlog at kasi ah, uh, ini-entertain natin yung ating mga bisita. At uh, mula araw hanggang gabi, uh, medyo ilang oras lang nagtutulog ko paggawa sa ating mga bisita at pag-entertain. Yan, papakita ko sa inyo mga kawasalak ang naging ano ng ating mga uh, resort, kung gaano, kung gaano kadaming tao. Ayan, mga kawasalak, titingnan ko, papakita ko sa inyo. Game. Mga kawasalak ko, ang dami pa naliligo. Uh, last day po nila ngayon. At bukas uh, may mga trabaho na mga yan. Bali, ang ulit niyan ay mga Biyernes, Sabado, Linggo. Yan, weekend. Yan, oh, tingnan nyo, pagkadami, oh. Ang dami pa rin. Hanggang bye-bye. Awa ng Diyos naman, mga kawasalak, ah, wala namang na, na, naulat na mga nalunod o na ano sa dagat kasi kita niyo naman ang aming dagat kung gaano kaganda at gaano kababaw. O, nasa malayo ka na, ramdam mo pa yung lalim ng, ng ano, ng tubig, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Buti, buti na lang at talagang hindi nag hindi nag uh, nag-iiba ang ano ng dagat. Ah, uh, ganun at ganun pa rin. Simpleng simple pa rin. Ayan, papakita ko sa inyo ito. Ito yung sa amin. Yan, dami na pwestong tent. Yan, shoutout mo na sa akin na kuya. Yan, mga bisita namin mga yan. Yan. Ayan, oh. Ang daming tent, oh. Ah.
Tatay ka sa baba mo, naging bayutay ka.
Oh, ayan oh. Yan, mga kasalak. <clears throat> Oh. Halos lahat ay nakatent sila. Yan. Ang iba nag-aagalis na ng tent at medyo maliligo naman sila. Yan. Oh. Kita nyo, ang daming tent. Yan oh. Shoutout po sa mga taga Santa Rosa oh. Yan oh. Taga saan kayo?
Bulian.
Ay!
Bulian po.
Bulihan!
Silang Cavite.
Silang. Oh, shoutout. Yung pala mga taga Santa Rosa, yung, kayo yung kagabi dumating, mga nakamotor. Ayun. Yan, ba, ah, kagabi dumating ang mga yan. Yan, shoutout sa mga taga Bulihan, Cavite. Yan. Napapakita ko sa inyo mga naging bisita namin. Ah, simula ng umpisa, hindi ako nakapag-vlog at nakapag-live at naging busy tayo sa pag-entertain ng ating mga guests. Ah, ganun dito, pagka ako may guest, talagang kahit ako'y mapuyat, bumabawi na lang ako ng tulog sa araw. Ayan. Taga saan kayo? Ay, ito, ah, kagabi dito dumating. Mga riders to. Yan. Hmm. Anong ano niya? Ah, mga riders din mga ito eh. Yan oh. Ayan. Yan dito. Ayan oh. Ayan, shoutout sa inyo. Ining, at ining, pasuyin mo na yun, titingnan ko lang. Uh, iba, iba-vlog ko lang mga nagluluto dito. Ayan. Ayan, ang iba dito na nagluto sa likod. Oh, shoutout muna taga sa mga taga, ano? Cavite, Cavite silang. Ayan. Ayan. Saan?
Andre Loret.
Oh, ay, taga.
Andre Loret.
Ayan. Oh. Ayan, shoutout sa inyo, shoutout.
Uy, ako ulit! Takot talaga.
<laughs> Para ano ka, para makita ka sa social media. <laughs> Yan, salamat, salamat, salamat sa pag, pagpunta dito. Yan oh. Anong, yan. Ano niluluto nyo? Yan, ang niluluto nila ay mag, parang, ay, magsosopa sila. Ayan oh.
Shoutout dyan sa mga pamilya ko.
Ah, <laughs>
Sir Gavin, kaway ka naman, Sir Gavin.
yan. <laughs> Yan. Ito pa, ayan, yung pa mga, mga naging bisita ko, ayan. Shoutout muna sa mga taga Santa Rosa, oh. Ayan, oh. Oh, kaway muna kayo sa aking vlog.
Si ano, vlog tayo nga na.
Ayan. Ayan, shoutout sa iyo. Ayan. Ining, kaway ka muna, Ining.
Madi Katigbak. Kaya follow niya si Sir Madi para makita natin yung ano natin.
Ayan. Bukas ko ito ipa-upload. Okay, nagluluto sila.
Yan. Salamat, salamat sa pagpunta nyo sa aming bayan ng Magigiting. Bayan ng na Nasugbu. Hmm.
Sir Madi, sobrang ganda ng resort niya.
Ah, <laughs> salamat, salamat.
Sulit na sulit yung ba.
Oo, talaga naman susulit natin yung mga bayad nyo. At hindi kayo na, hindi kayo nagsisi sa mga ibinayad nyo, di ba? At napakaluwag ng aming resort.
Isang cottage ang binayaran, no?
Yan.
Ginamit pa isa.
Oo.
Tatlo pa nga eh!
<laughs> Lahat na. <laughs> Kagulan nyo, mga ito nga pala, binigyan ko ng malaking cottage. Mahigit dalawampu sila. Mas pini mas pinili pa itong maliit.
Ayaw namin na malaki.
<laughs> Pero naggaling na sila sa Lian.
Siyempre.
Sa Lian.
Kaya maliit yung pinili namin kasi tatlong ano gagawin namin.
Oo, oh, visit kami doon. Visit ka sa unang resort.
<laughs> Kaya alam na pala, planado na pala, no? Kaya maliit ang gina ang kanilang inerkila. Ay, meron naman sila magagamit na iba. <laughs> Hindi, pwede naman yan basta wala lang mabisita. Pwede niyong tambayan. Huwag lang kayo magdudumi.
Makikita natin sa Facebook.
<laughs> Yan. Sa YouTube to, YouTube. Oh, YouTube yan. Okay. Oh, si ma'am. Ma'am, ba't ka nagtatago, ma'am? Uy!
Jay!
Ba't ka nagtatago? Nagtatago.
Hey, Jay!
<laughs> Saan, saan? <laughs> Oh, shout out tayo daw, shout out.
Janoy!
Yan, ito pa, mga bisita.
Jay, dyan mo na yan sa labas.
Yan, mga bisita pa namin yan. Yan, oh, nag-overnight naman yan. Shout out po, shout out sa inyo. Yan, maraming, maraming salamat po. Yan, gandang umaga po. Happy Sunday. Yan.
Hindi, i-edit yan. Natakbo ka!
Oy, edit ko naman to. Takot ka sa, takot ka sa ano? Makikita ka sa social media. Ayan. Ayan, shout out po sa inyo at magandang umaga. Ayan. Ayan, mga overnight na mga ito. Ayan. Shout out po sa inyo at magandang umaga. Ayan, ang cute ng kanilang lutuan, no? <laughs> Butane. Ay. At ang video okay. Ayan. Ito pa. Ayan. Ah. Ayan. Okay, yan. Mapapakita sa inyo yung kaganda, mga kaganda na nakailang kakagabi. Wala. Mahina mo naman. Ha? Ate, ate. Ah, ayan. Ah. <laughs> Ayan, shout out na. Ayan, may birthday, happy birthday. Ayan.
Kakantahan ba namin?
Ayan. Kantaan nyo. Yan.
Go, kakantahan natin.
Ah, kantaan. Yung ano, hindi. Yung pampasyon.
Sige.
Para sa nagdiriwang ng kaarawan. Happy birthday! <laughs> Yan. <laughs> May subs. Ay. Teka. Mamaya natin ulit ako sa pati uh, dito nga pala yung mga nakaparking na motor. Yan. Yan. Ito. Ah, uh, napuno yung aming harapan ng parking na motor. Yan, no? Yan. Oh. Yan mga kawasalak, uh, medyo uh, nagkakaunti na. Uh, medyo nag-uuwian ng iba. Uh, yung mga nag-overnight nag-uuwian na, pero may nagdadatingan pa rin. Ayan, oh. Wasalak, ang babaw, oh. Oh, ang dami, oh. Up, kanina ang daming tent dito. Ngayon medyo naubos na yung tent at hindi na kinaya at mainit na dyan maya-maya. Ayan, oh. Oh, dahil pa rin, oh. Yan, banana boat. Ayan, oh.
Sa'yo.
Ang ikatlong banal na misteryo ito, mahal namin Panginoon, inialay po namin ito sa lahat po ng pamilya sa lugar na ito. Sa lahat ng pamilyang sama-samang tumutugon at nananalangin. Mahal na Panginoon, sa kalakip na pagmamahal at panalangin ito, itinataas namin sa iyo. Patuloy mo po silang bigkasin sa pag-ibig at pagmamahal. Ituro mo po sa kanila yung tunay na kalooban ng pagpapakumbaba at pagmamalasakit sa bawat isa. At nawa, ikaw po yung maging sentro ng bawat pamilya sa barangay na ito. Ang ikatlong banal na misteryo ng hapis, ang pagpuputol ng koronang tinik sa banal na ulo ng ating mahal na Panginoong Hesukristo.
Ama namin, sumasalangit ka.